Meron nga pala kayong aabangan dito sa channel natin, yung The Goods. Yun ay papasukin ko yung pagbebenta ng sapatos. Kaya sana Yellowknife sa madaling araw mga kaibigan. Daming tao, di ba? Ito nga pala yung kauna-unahang vlog ko sa bagong taon, twenty twenty-four. Lalakarin ko ang downtown sa temperature na negative thirty-nine. Negative thirty-nine ka lang. Pilipino ako. <laughs> Kaya ang hirap po makagawa ng video, no? Dahil sa sobrang lamig, hindi magtatagal yung mga daliri mo sa labas. Kailangan mo ibulsa. Lalo kapag hindi talaga makapal yung gloves na ginagamit mo, kailangan mo ibulsa yan. Uh, mga kahit mga ten seconds lang, sobrang magpo-frozen na yung kamay mo, mga daliri mo. Kaya kailangan mo ibulsa. Kaya hindi ako nakakagawa ng video. Pero ngayon, nilakasan ko yung aking loob para makagawa ng video. Ayan o. Yan yung ating lugar dito sa Canada na napuntahan natin. Dami tao, di ba? Tsaka magulo, oh? Ang gulo banda dun sa unahan. <laughs> Daming tao, nagkakagulo yung mga tao dun sa unahan. Kaya ayun guys, piliin nyo yung lugar na mapupuntahan nyo. Dahil magulo dito. Daming nagkakagulo, lalo pag dumadaan ako. So ayun, meron nga pala kayong aabangan dito sa channel natin, yung The Goods. Yun ay papasukin ko yung pagbebenta ng sapatos. Kaya sana suportahan nyo ako. At paki-like and follow yung page ko, The Goods. Papasukin natin ang business ng sapatos. At kung magandang sign, yun, ipagpatuloy natin ang pagbebenta. Kaya sana aga, samahan nyo ako at suportahan nyo ako sa aking pagbebenta. Yan lang. Happy New Year pa rin sa inyong lahat. Peace. <laughs> Daming tao, nagkakagulo yung mga tao dun sa unahan. Kaya ayun guys, piliin nyo yung lugar na mapupuntahan nyo. Dahil magulo dito. Daming nagka